Ayan, nandiyan ka na.
Yan.
<laughs>
Ayun, no? Ano, ay.
Pawis-pawis ka.
Game na ba yan?
Oo.
Ah, ah.
Naka-play na.
Ayun, ah, sarap na itong uh, pwesto
Ah.
Oh, Janaya.
namin, no? At gawa ng, ah, kanino bahay ito?
Say hi.
Ha?
Kanino daw bahay to?
Hmm, nandito kami ngayon, tayo eh.
Oo, sa kanya daw.
Sa kanya pala to eh.
Akin.
Nandito kami, eh, ang hangin dito walang bayad.
Oh.
Sa Manila, kahit tulog ka, nag gumagastos ka kasi tumatakbo yung metro mo eh. Eh dito walang tumatakbo dito, kundi si Janaya lang.
Si Janaya lang.
<laughs> Hmm.
Fresh eh.
Dito talagang sariwang-sariwa yung hangin natin dito.
Yep.
At uh, ito yung gusto natin, kalmahan lang, enjoy lang. At ito na nga yun. Ito yung uh, kuwan natin, gusto lang natin na kuwan, sariwang hangin, sariwa lahat, pati isda. Tama ba, Janaya? Kanino man na ito?
Kanino ba ito? Ha? Kanino ba ito?
Kanino ba ito?
Kanino bahay?
Yun. Kita niyo yung ano, mahangin dito kahit wala na electric fan. Wala kami electric fan, oh. Pero yung hangin ni Amiga, ano, kumakaway ito.
Hindi pwedeng baya, hindi pwedeng bayaran hangin din eh.
Oh, hindi pwedeng bayaran, hindi sa Manila, tulog ka na, nagbabayad ka pa. Dito, ay ikaw na, oh. Mamaya, pagka ako, diretso tayo sa dagat. Tingnan natin yung dagat mamaya.
No, hashtag para kahoy ito na papa. Oh. Hollow block ito.
Eh, si Papa may sinasabi kanina eh. Anong pinagawa niya? Paano yung pinagawa yan?
Ah, ito ang haspe ng, ito yung simento, pero parang everybody nagkakamali kahoy ang akala. Ito tunay na kahoy.
Hmm.
Pero ito kahoy, simento kahoy. Pero akala ng lahat puro kahoy.
Na,
Yung kahoy yun, no? Ito mo.
Video.
ba,
Saan yung picture
Yung
kahoy daw?
ko dyan?
kahoy, ah. Balat ng kahoy yan.
Wala.
Hmm. Balat ng kahoy?
Wala dyan.
Hmm. Oh, ay, ganda pala yung kahoy niya mo.
Ay.
Pwede palang i-kuha niyan eh, oh.
Aplis ang tawag.
Model.
Hmm.
Uh-huh.
Ngayon, pagka tungkol sa kahoy, si Papa ang tanungin nyo at uh, ah,
Ah, puro kahoy. Binidyohan mo yung puro kahoy kong nakahang.
hmm.
Ah, kita mo, ipakita mo yung haba ng ipakita mo yung haba ng kahoy.
Mamaya ipapakita natin yung
Kita mo yan, yan, yan.
Saan yung picture ko dyan?
Oo, oh, diretso yan, oh.
Oh.
Eh, picture.
kasi yung negosyo ni Papa, sa mahilig sa mga kahoy dyan, ah, sabihin nyo lang at ay uh, kakon.
Sana? Boom.
Basta usapang kahoy.
Saan yung picture dyan?
Hmm, hindi kayo kakahuyin dito.
Yan.
Usapang kahoy ito at ito ay ayos ang kan.
Dum, boom.
Solid.
Yan.
Boom. Boom.
Anong tatakpan?
Hmm.
Hmm.
Oh.
Ayan pala, eh, solar. May solar tayo dito at uh, ready na ito mamaya kahit tayo uh, mag-brown out pa mamaya gabi. Uh, ready ready na dito kahit gabi. Maliwanag na tayo dito. Hindi na kailangan ng electric fan dito at malamig.
Ah.
Wala namang kasangga tayong kapitbahay na medyo mataas-taas din.
Uy.
Yun ang kagandahan dito.
Ay, ayusin na yung kunin mo.
Play tayo.
Yan,
Kasi
Upo ka dito, ayusin natin muna
hangin.
pagka may kasangga tayo, eh,
yung buhok mo.
Yan, hangin.
tabon. Hmm.
Mag... Hindi ka na, ano?
Hindi.
Ano sasaktan dito?
Ito, ang ating uh, pwesto ngayon. Naiba naman. At uh, kahapon nga, tayo lang sa baba. Naligo at uh, nagkainan, uh, ihaw-ihaw at uh, kantahan, relax. Ito ngayon, dito tayo ngayon. Ito yung uh, uh, pinaka...
Tower. Gazebo. Pinakagasibo ko, tanggapan.
Ayan, gazebo ni Baba. Hmm. Ito, nakakita tayo ng spot. Ito na yung tinatawag nating spot. Tamang spot na nakita natin mga amigo at amiga. Ito yung, uh, kumbaga na, nasa tama tayong pwesto. Walang mali dito, puro tama. Aba, yan ang tunay na donya. Kaya na to, Janaya.
Kanino ba, kanino bahay ito? Ha?
Kanino ba ito?
Okay.
Sa kanya daw. Akin.
Kanino yan? Kanino yan?
Okay.
Mm, ayun.
Pag nakita ng mga klase, oh, akin to e-bike.
<laughs>
Kanino e-bike?
Akin.
Lahat kay Janaya.
Ayan.
Lahat ng natatanaw nyo. Ayun. Kay Janaya yan. Hanggang dun. Ano, hanggang saan yung, ka, yung pag-ari ni Janaya? Ah, turo.
Akin.
Ayun. Hawak, hawak yung pag-ari ni Janaya. Hawak, hawak eh. Yan. Oh. Sa'yo yan, hawak mo.
Mm.
Hmm.
Anong gagawin natin?
Yeah, relax, relax tayo dito. At nandito tayo ngayon sa taas. At uh, meron ditong uh, dinakdakan. Sa ibang Tagalog, yan yung salitang uh, kung ayaw mong uh, dakdakan ka, dinakdakan. Ayan. Kumbaga, mas, sa Tagalog, masalita ang ibig sabihin dinakdakan. Tama ba, Papa? Dinak, dak, dinakdakan.
Hmm. Hmm.
Yan.
Dakdak dalawang klase. Isang dakdak na maingay.
Mm.
Isang dakdak na
Ah, uh, parmiyabayo.
pamilya ba yun?
Ayun. Mm.
Eh.
Pero ang dinakdakan, saan ga ito?
Kapampangan? Ilocano?
Ah, Ilocano, ayan, Ilocano. Kumbaga sa Kapampangan, sisig, merong Kapampangan sisig. Sa mga Ilocano, ito yung uh, kanila, sisig niya, pinakasisig niya ito, itong dinakdakan. Yun. Parang itong, parang kinilaw ba? Eh, ang datingan nito eh. Mas maanghang, may sili, ayan oh. Mga, ano bang parte siya?
Maskara ng baboy.
Maskara ng baboy. Ayan.
Hmm.
Kahit naman sa sisig, masarap talaga yung maskara ng baboy. Tapos medyo, uh, ang style kasi pa sa Kapampangan, pag nagsisig ka, sisig Kapampangan, ihaw muna.
Ihaw din yan.
Yun, ihaw din yan, katulad lang din yan. Yan.
Halbos muna, laga, bago ihaw.
Hmm.
Pero por ito hindi na inihaw.
Narekta na to. Ito parang kwan lang talaga, pinakuluan.
Oo, wala eh.
Mm, walang, walang grilled marks tayong nakikita.
Direkta. Walang, mm, walang markang kwan.
Mm, walang, walang markadong hingi, uh, kwan.
Uling.
Pero importante yung lasa eh. Tikman nyo nga pa at uh, sabihin nyo sa atin kung anong lasa ng ating dinakdakan. Ayan. Unang tikim. Ayan. Tingnan natin kung anong lasa.
Ahem, ahem. Good.
Ayos na.
Alam.
Ayun, importante kahit di siya inihaw, eh, yung lasa na andun, andun yung uh, ating uh, kung na dinakdakan. Hindi lang siya basta
Yung trademark niya. Ah,
ayos.
dahil pag pagka napakasarap naman ay kay mapapadami, eh, bawal ito sa not good, really not good for the health.
Mm.
Pero although bawal, eh, masarap eh.
Uh, masarap. At hindi naman lagi eh.
Mm.
Yung paminsan-minsan eh, ayos na yon. Sabi nga eh, pagka sinunod mo lahat ng mga payo ng doktor, wala kang makakain masarap at hindi ka makakain. Yung uh, hindi lahat ng uh, kwan, sobra ay dapat eh, kwan. Konting kwan lang, alalay lang din.
Sigaw ng karaoke, damdam, mahal o giliw ko.
Damdamin,
Mas maganda kung may
Yan. Kunin mo yung chocolate doon sa may ano.
alaala ang kasama mga sandaling dati anong saya.
Chocolate daw.
Pinipilit na limutin, bakit imamin na wala ka na? Ngunit paano ba pag-ibig mo'y magbabalik? Ba't ko nasaktan kita ng
At
At sinabi ko sa'yo na kaya ko limutin ka.
sa'yo na kaya ko, bakit ngayon hanap kita?
Ngayon, hinahanap kita. Ikaw pa rin ang nais ko.
Ang laman ng puso ko, mahirap
May babantay na kayo ng kami pa.
Mahirap mang dayain ang isip at damdamin.
mang dayain ang
Ikaw pa rin ang hanap ko. Patawad ba ako? Ulit-ulit sasambitin, sinisin damdamin, mahal pa rin kita, o giliw ko.
sasambitin. Ikaw ng damdamin, mahal pa rin, o giliw ko.
Ang kailangan mo, tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Liwanag na tatagal at muling mamamasdan ng iyong ikasawian. Ang pangarap mo ay nakakamtan. Hintay ka lamang.
Yan.
Dapat may sayaw.
Ang bakla ang puta.
<laughs>
Ikaw bakla eh.
Dad, dito, ipatong mo dito yung Milan. I... Dito, Papa. Yung cellphone nyo. Asa, um... Dito lagay yung cellphone nyo para sa unahan kayo. Yan.
Ah, akin na.
Ayun.
O sige, kakainin ko.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo,
Dami mo pa ng chocolate. Marunong di mamigay ang puta na ito.
pilit dahil ganyan ang buhay sa mundo.
Abay, tama na ito. Baka mapalo ka na.
Mawala ng pag-asa dahil hindi ng ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Mabigyan hindi hadlang upang tumakas ka. Iwas pag-ibig mo, dapat nga'y lumaban ka.
Masama sa'yo yan, naubo ka. Mm.
Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man.
Wala ito itong vitamin C.
Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikaw ang mundo ay hindi laging bighani kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan.
May pakbit dyan, masarap. Tikman mo.
Basta hintay ka lamang.
Kumain ka.
Mamaya na.
Masarap yun, floating bread.
Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroon pagsubok man.
Bait naman dyan ay.
Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ng mundo hindi lang at kasawian. Pangarap mo'y di makakamtan.
Whatever I'm here, you'll be safe here.
Ay, ang tagal naman. Nguya, nguya. Nguya, nguya. Nguya yung pangalan. Pa. Paubos? Oo, tubig. Hindi na yan bibira ng papi ah. Hawakan yan at kuryente yan. Oh, nguya na. Ito muna ulit. Bukas dito tayo Jollibee. Paano ka kakain yan?
Mmm, marami na ang nakatikim ng new and more delicious Milo. Sa inyo na ba ang Rex?
Hotdog. Ah, hotdog.
Ano kinakain ni Janaya?
Ano daw kinakain mo? Ha? Ano daw kinakain mo, sabi ni Daddy?
Ano kinakain ni Janaya? Ma? Ano yan? Hotdog? Hotdog ba yan?
Ano daw kinakain mo, hotdog? Oo daw, oo.
Meron.
Di mo, iba mo na. Sarap yan.
Tingnan mo, tingnan mo.
Pwede kainin yung ano.
Suka, suka, bawang. Bawang, bawang na may suka.
Ang ibig mong sabihin. Ipagtapat mo na sa akin.
Malaglag.
Agad naman kita sasagutin.
Bato, bato, pick. Talo. Si Janaya. Bato, bato, pick. Talo. Ah. Bato, bato, pick. <laughs> Ah, dito ka. Hindi si Daddy. <laughs> Ayaw ko magpa-video sa'yo.